Hi, mga BURAKYA! Magandang, magandang, magandang araw sa inyong lahat. Today is Wednesday. It's my free day! Yay! Yan. For today's video, mga BURAKYA, is dahil day off ko, syempre, maglilinis tayo ng ating kwarto, di ba? Once a week, pwede tayong maglinis kasi nga, day off natin. Mm-mm. So, ayan, pinapakita ko sa inyo akong mga gamit. Diyos ko. Alam niyo mga BURAKYA, nung dumating ako dito ng Manila, ang kunti lang talaga ng damit ko, as in. Pero ngayon, Diyos ko day, ang dami-dami ko ng damit. Paano kaya ito pag, syempre pag aalis tayo, di ba? Kung matapos na yung kontrata natin, hindi na tayo pinapag-renew, di ba? Halimbawa lang, paano kaya dadalhin lahat ng mga gamit ko dyan? Di ba? So, naisip ko mga BURAKYA na ang mga importanteng gamit ko, is, is, isilid ko na sa aking maleta. Kasi dito kasi sa Tondo, lagi talagang may sunog. Nakakatakot talaga. Kaya, nire-ready ko yung aking mga gamit na mga importante. Ilalagay ko sila sa aking maleta kasi pag in case na may sunog, mabitbit ko kaagad, di ba? Hindi naman sa nagdadasal ako na magkaroon ng sunog. Yung, yung baga, ready lang, naghahanda lang ba, di ba? Hindi naman natin alam ang panahon. Lalo na ngayon, sobrang init talaga, grabe. Kaya, napag-isip-isip ko talaga sa sarili ko na kailangan ihanda ko ang aking mga importanteng gamit sa isang lagayan. Para pag kung mayroong mga emergency na mangyayari, iisang bit-bit na lang, di ba? Kaya, kaya yan ang ginagawa ko para magiging prepare na lahat, di ba? So, yun lang. Kailangan lang talaga laging handa tayo, di ba? So, mamaya niyan is lilinisan ko lahat ang buong kwarto pagkatapos magtupi, di ba? Tupiin mo na bago maglinis ng kwarto ng mga kalat. Kasi, once a week lang talaga ako makapaglinis dyan. Siyempre, pagod din sa trabaho. Pagkatapos ng trabaho, pag out, wala na. Bagsak na agad yung katawan. Kaya, <clears throat> wala nang time para maglinis. So, yan ang ginagawa ko. Tuwing day off ko na lang ako naglilinis ng aking kwarto, diba? Tsaka, dito din sa amin, kada staff may mga kwarto talaga. So, ayan na nga, mga BURAKYA, ayan ang aking, ano, importanteng mga papeles. Andyan yung passport ko, lahat, birth certificate, baptismal, school records, lahat-lahat andyan yung mga certificate ko. Diyan lahat. Kaya inuna ko siya, ilagay ko siya sa ilalim ng mal-, ng mga damitan. Di ba? Para hindi din siya mag-, magkagusot-gusot. Ganyan talaga. Kailangan natin maging handa talaga, no? Kasi Mahirap na talaga, 'di ba? Halimbawa na lang kung andun ka sa baba, nagtrabaho ka, tapos nakakalat lang yung mga gamit mo. So, malilito ka kung alin ang bibitbitin mo in case na may mga emergency, 'di ba? So, kaya ganyan ang naisip ko para ready na, 'di ba? Kaya ganun din dapat ang gawin ninyo mga burakya. Yung mga importante ninyong mga gamit, kailangan nyo iligpit ng maayos, 'di ba? Para din sa ganun, hindi kayo mahirapan, hindi kayo malito, 'di ba? Hayaan nyo na yung mga iba't ibang mga gamit na hindi importante kasi makakabili din naman. Pero yung mga papeles talaga, mga mga importanteng dokumento, ang hirap pa naman kumuha sa panahon ngayon, di ba? So, kailangan talaga natin ano. Tapos, ayan na, i-close ko, tapos isisirado ko yan, tapos para hindi na papasukan din ng ano, mga ipis. So, hanggang dito na lang mga burakya. Salamat sa inyong panonood at sana ay manonood pa kayo. Thank you for watching. Sana i-share nyo ang video ito para sa lahat ay makakita sila. Salamat. Bye.